Uy, mga kaibigan, naisip nyo na ba kung bakit parang hinahanap-hanap nyo ang matamis, kahit alam nyong hindi naman ito masyadong healthy? Ngayon, pag-uusapan natin kung paano nakakaapekto ang asukal sa utak natin. Simulan na natin. Una sa lahat, kapag kumain tayo ng matamis, nagpapadala ng signal ang ating panlasa sa utak at naglalabas ito ng mga chemical. Isa sa mga chemical na ito ay ang dopamine, na nagpapasaya sa atin. Ito rin yung chemical na lumalabas kapag gumagawa tayo ng mga bagay na nakaka-enjoy, tulad ng pakikipag-bonding sa mga kaibigan o panonood ng paborito nating palabas. Kaya parang nililinlang ng asukal ang ating utak na isipin na masaya tayo. Pero heto ang importante, kapag mas marami tayong kinakain na asukal, mas nasasanay ang ating utak na umasa dito para maging masaya. Isipin nyo ito, kung nasanay na ang utak nyo na makatanggap ng maraming dopamine galing sa asukal, baka hindi na gaanong nakaka-enjoy ang ibang mga gawain. Sa katagalan, mas kakailangan ninyo ng mas maraming asukal para maramdaman ulit yung saya. Ito ang dahilan kung bakit tayo nagkaka-cravings at minsan, na-addict pa nga. Pero hindi lang yan. Ang sobrang pagkain ng asukal ay maaari ring makaapekto sa kakayahan ng ating utak na matuto at makaalala. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang sobrang asukal sa pagkain ay nakakasama sa pag-isip at nakakalimutan pa na nga. Kaya kahit nakakapagbigay ng instant na energy ang tsokolate, hindi ito nakakatulong sa utak natin in the long run. At huwag din natin kalimutan ang mood swings. Naranasan niyo na ba yung sobrang saya pagkatapos kumain ng matamis, tapos biglang antok o irritable pagkatapos ng ilang sandali? Ito ay dahil ang asukal ay mabilis na nagpapataas ng blood glucose level, tapos biglang bababa, parang roller coaster, at nakakaapekto ito sa mood at energy natin. Okay, ano ang pwede nating gawin? Ang importante ay moderation. Subukan nating bantayan kung gaano karaming asukal ang ating kinakain. Pumili ng natural na matamis tulad ng prutas na may kasama pang fiber, bitamina, at minerals. At ang pinakamahalaga, pakinggan ang ating katawan. Okay lang naman kumain ng matamis paminsan-minsan, huwag lang hayaan na kontrolin tayo ng asukal. Ayan, malaki ang epekto ng asukal sa ating utak, mula sa ating mood hanggang sa ating memorya. Pero kung naintindihan natin kung paano ito gumagana, makakagawa tayo ng mas magandang desisyon para sa ating kalusugan at kaligayahan. Salamat sa panonood. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang videos. Kita-kits sa susunod.